Natin dito isang daliri at lagay natin dito. Yan, itukod natin dito yung isang daliri. Yan, deform natin ng konti ano. Yan. Yan, medyo nag pumasok-pasok siya. Ito naman isa ano. Ganun uli, itukod natin dito. Tapos itukod natin dito ano. Yan, di-deform natin natin yung konting dandahan. Lahat, welcome back to my vlog. Isang video naman guys, papamalas natin sa inyo kung paano yung pag-adjust ng eyeglasses at sunglasses ano. Kung ganito yung gamit mong frame, deform. Ayan. Kung makikita nyo guys, ito nga, wag natin patagalin ano, dire-diretso na tayo. Ayan, mayroon tayo dito sa harap natin ng sunglasses at eyeglasses ano. Ayan. Di bali, papakita natin sa inyo kung paano yung pag-adjust ng kamay lang ating gagamitin, no? Dahil sa ating bahay naman talagang wala tayong mga pang-adjust na ng ganito ano. Kaya gusto ko lang sa inyong i-share kung paano yung pag-adjust na deform na frame ano, para kung malayo tayong lugar, hindi na tayo pupunta sa optical pa ano. Kung kaya na, kung kaya natin adjust ang isang frame, yung gawin natin ano. Kaya ito nga, papakita natin sa inyo kung paano yung pag-adjust na mga na-deform na frame. Ayan. Ayan guys, kung nakikita nyo guys, ito ay isang eyeglasses ano. Ayan. Pa makikita nyo guys kapag deform ang isang frame, ayan. Ayan, ilapag nyo lang yan sa isang pantay na sahig o flat na sahig ano. Ayan. Galaw-galawin mo siya ang kanyang dalawang, ito guys yung temple ano. Ayan. Ayan, ibig sabihin yan, deform yan. Kapag nakaangat ang isang temple na yan, ano, yan ang i-adjust natin, ano. Ayan. Nagamit lang ang ating kamay. Dahil nga sa ibang bahay, wala naman talagang mga gamit na pang-adjust, ano. Yung mga basic lang guys ang ating tuturo sa inyo kung paano yung tamang pag-adjust ng frame na deform. Ayan. Di bali nga ito, makikita natin na deform ang isang frame. Ilapag natin sa isang pantay na sahig. Galaw-galawin natin ang temple. Gaya, gaya guys ito, ano, pakita natin sa inyo. Kung nakikita nyo yan, hindi siya level. Dito nakalapat, dito nakaangat. Ayan, kapag ginalaw natin, hindi siya pantay, ano. Kaya kung may tendency yung iba na hihilo dahil deform na nga ang kanyang frame, ano. Lalo na kapag may mga cylinder ang ating mata o astigmatism, ano. Ayan. Isa yan guys sa dahilan kaya nahihilo ang isang may grado, ano, o isang pasyente na may grado, ano. Ayan. Ayan, kung baliktarin natin, ano, ayan, binaliktad nga natin, ayan, talagang deform siya, ano. Ayan. Di bale, ang pag-adjust guys nito, ayan. Titingnan natin mabuti kung saan yung deform, sipatin natin, ano. Ayan. Di bale dito, tumaas dito, dito ay medyo tama lang. Ito ang ating gagalawin. Ayan. Yan, ito ang ating gagalawin kasi medyo tumaas talaga rito, ano, ito yung na-deform. Ayan, kikita nyo yan. Di bale, ganito lang guys, ano? Ayan, deform yan. Yan, di bale dito nga yung nakaangat, itong isang temple na to. Ayan. Di bale, ganito lang guys, ano?
Yan. Ilalagay natin yung isang daliri dyan, saka yung isang kamay dito, saka dito nakahawak tayo dito sa frame, ano. Yan. Unti-unti lang natin gagalawin yan. Yan. Dahan-dahan lang natin gagalawin, ano. Yan, dideform natin na konti. Yan. Yan. Tapos ilapag natin kung naka-level na siya. Oh, yan. Kung makikita nyo nga, medyo hindi pa, ano, konti pa natin i-deform, ano. Yan. Ulitin natin. Ilagay natin daliri dito. Yan. Di bali, ko-kontrolin lang natin guys yung pag di-deform. Ito yung pantulak natin. Huwag natin bibiglain, ano, baka maputol. Ayan. Yan. Ito, itukod natin dito isang daliri. Ito itutulak natin, ano. Ito nakahawak dito. Yan natin, ano. Yan. Yan. Okay guys, tingnan natin uli. Ilapag natin. Ayan. Kung makikita nyo guys, ano, naglapat na siya. Ayan, oh. Hindi na siya paling. Ayan, kung makita nyo nga, dito nakalapat na rin. Dito nakalapat na. Ayan, ano. Balik na rin natin to. Ayan. Kung nakikita nyo nga, nakalapat na rin dito sa dulo at nakalapat na rin dito, ano. Yan. Kung medyo nakabukang ganon o maluwag sa atin, pwede natin yan i-adjust uli, ano. Ipapapasok natin para kumapit sa ating tainga. Ayan. Ang gagawin natin, dideform lang natin na konti dito, ano. Ayan. Dahil nakabuka na siya, kapag maluwag nga sa atin, ito ay nahuhulog yan sa ating mukha, ano. Ayan. Ilagay natin dito yung isang daliri at ilagay natin dito. Ayan. Itukod natin dito yung isang daliri. Ayan. Deform natin ng konti, ano. Ayan. Ayan. Medyo nag pumasok-pasok siya. Ito naman isa, ano. Ganun uli. Itukod natin dito. Tapos itukod natin dito, ano. Ayan. Dideform natin natin yung konting dahan-dahan. Ayan. Diyan. Ayan. Ayan. Ganyan. Ayan. Kung makikita nyo guys, pantay na. Ayan. Lapat natin. Ayan. Di bali, pantay na rin siya. Ayan. Pantay na rin siya, ano. Pag inilipat nga natin yan, ayan, pantay na siya. Hindi, hindi na siya umuuga-uga, oh. Ibig sabihin yan, level na siya. Pantay na siya. Ayan. Kaya ito guys, kapag sinuot natin, yan ganyan, kapag isinuot natin yan, yan, dapat level yan sa ating pilik mata, ano. Diyan, diyan natin makikita na pantay ang, ang isang eyeglasses o sunglasses, ano. Ayan. Ganyan lang guys ang pag-adjust ng frame, ano. Ayan.
Ayan, ganyan. Bali, napantay natin to. Ito naman kung eyeglass, kung sunglasses naman ang gamit mo, ganun din naman guys ang pag-adjust ano. Ito nga kung makikita nyo rin, paling din siya ano. Ayan. Ayan. Ganyan lang din ang pagtitingin ng deform na frame ano. Ilapat natin sa isang pantay na sahig. Ganon-ganunin natin. Ayan, ganunin natin. Talagang flat siya ano. Ayan. Tapos sisipatin natin. Yan, gaganunin natin kung saan talaga yung nakaangat o nakababa. Yun ang ating gagalawin ano. Gaya nito, dito deform yung frame ano. Dito tayo magagalaw. Ayan. Ayan, kung makikita nyo nga. Ganun din guys ano. Ayan, focus natin. Tukod natin yung isang kamay dito, isang daliri dito, isang daliri dito ano. Ayan. Di bali dahan-dahan lang din guys ang paggagalaw natin ano. Huwag natin bibiglayin, baka maputol yan. Ayan. Di-deform natin ng unti-unti. Ayan. Dapat kontrolado din ano. Ayan. Ayan, makikita mo yan kung level na. Ayan, lapat natin sa sahig na pantay. Ayan. Kung nakikita nyo guys ano, pantay na rin siya. Balik na rin natin. Ayan, pantay na rin siya ano. Ayan, kapag maluwag nga ito sa atin, kapag sinuot natin, ganun din ang gawin natin guys, gawa, gaya ng ginawa natin sa eyeglasses ano. Tukod natin dito, i-close natin yan dito. I-deform natin na konti yan. Para pumasok-pasok yan ano. Ayan. Para naghihilot lang tayo. Ganyan lang naman ano. Ayan. Ayan. Yan, okay guys ano. Para ito guys, kapag isinuot natin, kahit yumuko man tayo yumuko, hindi siya mahuhulog sa ating mukha ano. Dahil maganda ang pagkakapit, pantay, komportable tayo sa ating pagsusuot ng salamin. Ayan ano. Ganyan lang guys ang pag-a-adjust ano ng eyeglasses o sunglasses kung wala tayong gamit, pwede naman nating kamay lang. Kapag hindi talaga kaya, masyadong na-deform ang ating frame, dalhin na natin sa kung saan tayo nagpagawang optical ano, doon natin ipa-adjust. Kung hindi na talaga natin kaya ng kamay lang na i-adjust dahil alam naman natin sa bahay wala tayong mga gamit na pang-adjust ano. Sa optical lang ang kompleto ang gamit ano. Kaya ito, tuturo ko sa inyo yung basic lang na pag-a-adjust ano. Dahil kung malalayo nga kayong lugar sa inyong mga pinagawaan, adjust natin kung makakaya natin ano. Ayan. Ang pag-aalaga guys ng frame para hindi agad na-deform. Ang pagsusuot guys ng frame, dalawang kamay ano. Ayan. Dalawang kamay ang pagsusuot para hindi na di-deform ano. Hindi yung isa lang ganyan, huwag yung ganon kasi may tendency yan ang dahilan kaya nadideform. Kapag sumabit yan sa ating buhok o tainga, ma-deform na ganyan, nadideform yung temple dahil maliit lang naman yan. Dapat ang tamang pagsusuot niya para hindi nadideform, dalawang kamay, ganyan.
Ang pag-aalis, dalawang kamay din, ano? Ganyan. Para hindi nga nadideform ang temple. Yan, kapag hindi natin ginagamit, ilagay lang natin sa case. Yan. Lagay natin yan sa case para hindi natin nadadaganan yan. Ano? Yan ang dahilan kaya nadideform. Basta lang natin kung saan lang, saan lang natin nilalagay yan. Pag nadaganan natin, nadideform, minsan napuputol, ano? Ayan. Ganun lang guys ang pag-adjust at pag-maintenance ng ating mga eyeglasses o sunglasses, ano? Ayan. Ayan guys, kung may mga comment kayo, comment lang guys kayo sa ating baba, ano? Ayan, kung masasagot natin yung mga comment nyo. Ayan, comment lang kayo guys, ano? Para masagot nga natin yung mga katanungan nyo. Ayan. Hanggang dito lang po IPAMALAS T V. Sana'y nagustuhan nyo ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, bye-bye!